O Lord Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, a blessed morning. At uh, panalangin ng kaayusan, panalangin ng kapayapaan at kalakasan. Uh, kung ano mang pinagdaanan natin ngayon, kaya alam natin, mapagtagumpayan natin yan, ma-resolve natin yan uh, sa ngalan ng ating Panginoon. So ngayon, pag-usapan natin itong katuruan kay laban sa pangangalunya. <laughs> Uh, bihira lang ito mapag-usapan sa lipunan, uh, kahit sa church, uh, hindi na masyadong uh, pinapangaral. Now, dahil may mga batas na kahit uh, kay Moises, uh, may divorce na, and then sa Pilipinas may divorce na rin, uh, kaka, kakapasok pa lang na balita. So, ah, hindi lang, kahit yung mga live-in partner ay parang inaalaw na rin sa lipunan at hindi na masyadong uh, pinag-usapan sa church, uh, sa society. Kaya yun, hindi masyadong naparusahan kung meron mang uh, issue ng pangangalunya. So ano ba ang katuruan dito? Ano ba ang pangangaral ni Kristo sa, sa mga taong gumagawa pa rin ng ganito? Kung hindi man naparusahan sa mundo, uh, meron pa rin yung consequences. May parusa, may batas pa rin ang Diyos. At ang batas ng Diyos ay magpakailanman yan. May bisa yan. So, ano ang sabi ni Kristo? May malalim pang sinabi dito sa Gospel of Luke sixteen eighteen, uh, Matthew five twenty-eight. Uh, sabi niya, uh, sinasabi ko sa inyo, ang sinumang tumingin uh, sa isang babae na may pagnanasa ay nanang- nangangalunya na uh, sa babaeng iyan sa kanyang puso. So, tumingin pa lang ha kung may pagnanasa, iba pa yung actual na ginagawa talaga o gawain. Uh, dito kung pagnanasa na yung isip mo, iba na yung <laughs> iba na yung iniisip mo. Ang sabi ni Kristo ay nagkasala ka na ng pangangalunya. So, hindi lang yan, kasi kapag hiniwalayan ng isang lalaki ang kanyang asawa at mag-asawa sa iba, yan, siya ay nagkasala ng pangangalunya. Ano bang ibig sabihin ng divorce? Sa pangangaral kasi ni Moises, uh, kapag divorce ka na, divorce ka na magpakailanman, hindi ka na pwedeng uh, mag-asawa kasi nakipagsulat ka na ng paghihiwalay. Pwede lang siyang mag-asawa kung uh, patay na. Uh, sa panahon kasi ng- ngayon natin, nakipag-divorce para legal na mag-asawang muli. Uh, eh, parang ano siya, baliktad siya sa pangangaral ni Kristo. Kasi sabi ni Jesus dito, kapag hiniwalayan ng isang lalaki ang kanyang asawa at mag-asawa sa iba, ay siya ay nagkasala ng pangangalunya. At ang mag-aasawa naman sa babaeng hiniwalayan ay nagkasala rin ng pangangalunya. So yun din ang ano. Ay, <laughs> Kaya kung titingnan natin, babae o lalaki man, kahit uh, legal silang divorce, pero nag-asawang muli sa panahon ni Moises, ay hindi pa rin sila mag-asawang muli. Hindi pwede. At ang kaso dyan ay pangangalunya. So, kung sa panulat ni San Matthew ang basihan natin, uh, medyo mabigat yung uh, parusa. Uh, kung titingnan natin kung ang kamay, ang, kung ang kanang mata mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, uh, dukitin mo ito at itapon. At sabi niya, mabuti pang mawala ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa buo ang iyong katawan, din itapon naman sa impyerno. So yun yung sabi ni Matthew. And then sa verse thirty, kung ang iyong kanang kamay naman ang nagiging sanhi ng pagkakasala, putulin mo ito at itapon. Uh, mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa buo mong katawan. And then itatapon naman sa impyerno. So para sa atin, parang hindi naman big deal. Kasi yun nga, hindi pa, hindi pa nangyayari. Alam naman natin yung itatapon sa impyerno ay uh, sa panahon yan na kapag andito na si Kristo, yung paghuhukom. So yung panahon natin, parang hindi pa masyadong big deal. Pero yun nga, may kaparusahan dyan, kapatid. Uh, hindi porket wala pa ngayon ay okay lang. Meron pa rin, may mga consequences pa yan. Kaya may nangyayari sa buhay ng tao, uh, sa sarili, sa pamilya, sa mga anak. Uh, yan, yan ay mga consequences sa mga ginagawa natin. Si Pablo, meron ding pangangaral si Pablo uh, tungkol sa parusa ng gumagawa ng kahalayan. Okay, sa First Corinthians five two, uh, ito yung sabi ni Pablo. At sabi niya, at nakuha niyo pang magmalaki ha, dapat sana'y mahiya kayo at malungkot. At ang taong gumagawa ng kahalayan ay dapat ninyong itiwalag sa pananampalataya. O, di ba? Talagang excommunicated ang tawag, ang parusa doon. Kaya kung ay isang tao ay gumagawa ng ganon, ayan, eh, sabi ni Pablo, itiwalag na yan uh, <laughs> sa pananampalataya. Alin sabi niya, huwag makisama, huwag makiayon sa mga nakikiapid. Huwag ninyong pakisamahan ang nagsasabing sila'y Kristiyano. Yon, isa pa ito. Tayo'y mananampalataya sa Diyos, and then nakikiapid, and then sakim, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nanlalait, nanlalasing, nako, naglalasing at nagnanakaw. At ang sabi ni Pablo dyan sa First Corinthians five eleven, itiwalag ninyo ang masamang tao, uh, yung masamang gawain. So biblically, uh, meron ng mga ganitong usapin, uh, meron ng mga ganitong issue, meron ng mga ganitong uh, dapat tingnan ng tao.
Na kailangang tugunan ng uh, lipunan, ng simbahan. Dahil nga, ang, ang bisa, imagine na, yung bisa ng pangangaral na ito ay magmakailanman. Di ba sabi ni Kristo, uh, mas madali pang mawala ang bituin sa langit, ang lupa, ang langit, kaysa mawala ng bisa ang mga pangangaral na ito. Ibig sabihin, meron po talagang uh, kaparusahan, mga kapatid. So, ang panahon natin ay binigyan tayo ng uh, pagkakataon ng Diyos. Uh, pagdating ni Jesus kasi, meron ng uh, pagpapatawad. Noon, ang mga usaping ito ay public execution. Uh, sa panahon ni Moises, matindi ito, ha? Talagang ipakita nila publicly para maiwasan ng mga tao na gawin ulit. Uh, minsan, hinahagupit pa hanggang mamatay. Kung babae naman na nagkasala, nako, eh, uh, noon kapag babae nagkasala, mga lalaki pa ang magparusa. Minsan binabato nila hanggang kamatayan. So matindi yung mga babae noon, ang, ang parusa. So merong public execution, okay? Uh, hahagupitin, kapag lalaki nagkasala, hahagupitin, and then pagmumultahin pa. Uh, maganda noon kasi mahirap umayaman, pare-pareho ang, <laughs> ang, ang tawag doon, ang parusa. Kasi yung panahon natin ngayon, pag may pera ka, pwede pang eh, ayusin yon. Pwede pang mabayaran, absuelto ka pa. Pero noon, maganda. Publicly execution, mayaman man o ano ka. Uh, kapag napatunayan nyo na, na ganun ang ginagawa mo, merong uh, publicly execution, hahagupitin at pagmumultahin. So, dahil ngayon, meron ng human rights, marami na ring batas, and then pag may pera, absuelto. So, binigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na magbago. Kaya yung, yung panahon natin, kaya nga dapat ma-realize talaga natin yan dahil uh, Diyos ang nagsalita nito, Diyos ang nangangaral nito mula pa noon uh, sa panahon ni Kristo at hanggang ngayon, na hindi yan, ang term nga nila, kasuklam-suklam yan uh, sa paningin ng Diyos. Kung titingnan natin yung batas ni Moises, meron lang, uh, meron ka lang dapat, para may mga degree ng uh, kung sino lang ang pwedeng gagawa ng ganito. Di ba? May, may tinawag si Moises ng ganyan eh. So, ang pahayag ng Diyos at uh, kay Kristo uh, sa mga bagay na ito ay merong kaparusahan. Ang sagot ni Jesus dito, hindi mawawalan ng bisa ang kautusan. Kay sa Deuteronomy twenty-seven twenty-six, uh, sinabi doon ni Moises, although sulat ito ng Diyos, uh, uh, pahayag ito ng Diyos at sinulat ni Moises, sumpain ang sinumang hindi sumusunod uh, sa mga utos na ito. At ano pa ang sabi niya? Imagine ha, lahi.
Kung uh, yung panahon natin, ikaw, kung ikaw ang nagkasala, uh, ikaw lang ang paparusahan. Noon kasi, mga anak pa yung mag, magdusa sa ginagawa mong hindi maganda. At minsan yung lahi pa ilang henerasyon. So, yun ang, ang mga tao noon ay nagpapahalaga sa kautusan dahil publicly execution, pinapakita talaga para hindi daw matularan ng mga kasunod na henerasyon o kung sino mang nagnanais gumana, gumagawa noon. So, gustong iparating ni Moises na igalang ang uh, yung utos ng Diyos. Kaya matindi ang parusa na pinataw nila noon, public execution. Pero sa pagdating ni Kristo, meron na tayong uh, habag, uh, pagpapatawad, then meron ng pakikipagkasundo. So yan, meron na rin mga batas, meron ng human rights. So parang, parang ano na, labanan na, <laughs> uh, labanan ng karapatan ng panahon natin ngayon. So kung susundin ninyo si Yahweh, ano naman ang gagawin niya? Maganda kung ang isang tao ay namuhay sa kabanalan, uh, namuhay sa kautusan ni Yahweh. Kasi meron ding pangako ang Diyos sa mga taong uh, sumusunod sa kanyang kautusan. At ang sinabi dito, kung ikaw ay masunurin sa kautusan, ay pagpalain ka ng Panginoon. Okay? At ang sinumang gumagalang nito, yan, ma- magkaroon ng mahabang pamumuhay sa daigdig na ito. Okay? Gagawin niya, isa pa ito sa pangako ni Yahweh noon, uh, kahit kay sa panahon ni Moises, gagawin niyang pinakadakila ang iyong lahi. And then mapapasa inyo ang pagpapala ng Diyos. Sa verse eleven, uh, Deuteronomy twenty-eight eleven, pasasaganain niya kayo sa lahat ng bagay uh, pagdating ninyo sa lupaing ibinibigay ko sa inyo. And then sa twelve, bubuksan niya ang langit upang ibuhos sa inyo ang ulan ng kapanahunan. Alam nyo, sa panahon ni Moises, uh, sa panahon nila noon, bihira lang ang ulan. Uh, maganda sa panahon natin, may balance, ulan, init, ulan, init. Pero noon, uh, minsan seven years na hindi umuulan. And then, hindi talaga tumutubo yung uh, pananim. So, pangako ni Yahweh, kapag uh, sinusunod natin yung uh, kanyang mga aral at kautusan, bubuksan niya ang langit at ibubuhos niya sa tao ang ulan o pagpapala uh, para uunlad ang buhay at uh, lalago ang pamumuhay natin. And then sabi niya, uh, uunlad kayo at hindi mabibigo kung susundin ninyong mabuti ang kanyang mga kautusan. At sabi niya, ibibigay ko sa inyo ang pangangailangan ninyo. Uh, inilathala ni Yahweh ang ganong uh, babala o parusa sa mga hindi nakasunod uh, dahil mahal ng Diyos ang tao. Uh, ibig sabihin, kapag sinunod naman natin ito, yan, ito ang gantimpala ninyo. Bubuhusan kayo ng pagpapala. So, huwag natin kalimutan na kung bakit ipinapangaral ito ng Diyos mula noon hanggang ngayon. Dahil upang isa lang naman ang nais ng Diyos, mapabilang tayo sa kaluwalhatian. Kasi sa kaharian niya, uh, nag-required ng kabanalan, nag-required ng katwiran, o kung dito natin in-exercise ito, ay di mapabilis, madali tayo makapasok doon. Pero kung namumuhay tayo, gaya ng sinabi ni Pablo, <laughs> sabi ni Pablo, nakuha pa ninyong magmalaki. Uh, dapat sanang mahiya kayo at malungkot ang taong gumagawa ng kahalayan. So, matindi ang pangangaral nila noon. At uh, dahil matindi rin ang parusa. Uh, ngayon naman ay hindi na masyado. Uh, minsan nga parang inaalaw pa ng lipunan na pwede namang mag-live-in, ano pang ginagawa natin. Uh, pwede namang hindi ikasal, parang ganun baga. Uh, may divorce na. Okay, y- yun na yun ang pangyayari, pangyayari sa panahon natin. At minsan hindi na pinag-usapan, kaya wala na ring parusa. Uh, wala na ring, pero hindi ibig sabihin na wala ng parusa sa lipunan ay okay na. Kasi nakakaranas pa rin ang tao ng ganitong consequences. Anong nangyayari sa tao? Hindi maganda ang buhay. Okay? Y- yun ay consequences sa mga ginagawa natin. Kapag wala sa order yung pamumuhay natin, hindi rin maganda yung kalalabasan nito. Uh, dahil sa mga ginagawa natin. Kaya kung sinunod natin, yun, yun ang mga pagpapala na kayang ibigay ng Diyos sa tao. Uh, pero kapag sinuway naman natin ang mga utos na ito, uh, matindi rin ang parusa ng tao. Uh, sa buhay, uh, minsan yung pangangailangan, uh, ang term kasi dito sa Old Testament, sumpain. Okay, sumpain ang sinumang hindi sumusunod uh, sa mga utos na ito. Pag sinusumpa ng Diyos, ano ba ang sumpa ng Diyos sa panahon ni Adan at Eva? Yung kamatayan ay sumpa yan ng Diyos. Yung kahirapan, kung bakit uh, hirap na hirap sila noon dahil sinumpa ng Diyos, hindi umulan ng ilang taon. Uh, hindi tumubo yung mga pananim. Kaya yung kahirapan naman ay uh, result yan sa mga ginagawa natin na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya kung ayaw mo maghirap, <laughs> kung ayaw mong su- makadanas ng sumpa ng Diyos, ay mas maigi na sundin natin ang mga uh, kautusan, mga kautusan na kalugod-lugod sa Panginoon. Okay? So, good luck sa atin mga kapatid. Naway sa patuloy nating pamumuhay ay mapahalagahan natin yung mga aral na maka-Diyos. Dahil ang mga aral na yan ay makakatulong yan sa buhay ng tao ngayon at sa hinaharap. Amen?